Hello, good morning, good evening. Happy Sunday. Welcome back to my channel, mga people. Agimatera at Ritualista ka Merlyn. Ah, nakakakita na ba kayo ng ganito mutya, people? Meron ba kayong ganitong mutya, mga kaibigan, mga kapatid, mga anakis, mga friend, mga nag-subscribe sa akin sa YouTube channel? Bago ang lahat, uh, ako'y magpapasalamat lagi sa inyo sa pagtangkilik sa aking channel. Uh, pakiusap people, pa-subscribe sa mga baguhan dyan. Subscribe, click the bell, click the button bell para updated kayo lagi sa mga video na ipopost ko, mga people, at makita ninyo mga kaibang mga kababalaghan, mga kaibang mutya, at ritual at iba pa, healing, mga herbal o anumang klase, mga people. So, salamat, salamat. Huwag niyo po skip ang aking ads, people. Uh, sa pamamagitan na huwag pag-skip sa advertise, yan ay makakatulong na sa akin. Maraming salamat muli, people. Itong pinakita ko sa inyong mutya, ito ay mutya ng dagat. Ay alimango pala, galing ito sa dagat na pulot, nakita. Ito ay apat. So, yung dalawa namin nitong maliliit, ay hinalo namin sa bao, nilagay, pinalaman namin. Sa inyo ba people, nakakita na ba kayo ng ganito? Nakita ka na ba? Nakapulot ka na ba ng ganito? Nagpakita na ba sa'yo ang isang mutya ng alimango? Alimango kasi ito eh. Aligi. Yung dito sa, ito yung nasa aligi yata, yung sa tiyan ng alimango people. Yan, ito yung nasa alimango. Yung alimango, yung sa dibdib ng alimango people. Ito ay kalasag. Ito ay mutya ng kalasag. Ito ay napakamainam sa protection people. Pagka ito ang dala mo, at nasa saan ka man pupunta sa karagatan, sa kailugan o kahit saan people, protektado ka lahat. Di ba ang ano ng tiyan ng alimango ay protection. Ito rin ay may halong pampaswerte kasi pagka dating sa kalikasan, mutya, ay may taglay ng pampaswerte, people. At proteksyonan ka sa oras ng kagipitan. Yan, ito lang ang ano ko, ito lumalaki pati ito. Ang aking kaibigan nakakuha nito kulay pula at kulay itim. Ang sa akin naman, ang nakuha ko ay brown. Ito pagka brown at saka puti. Yan. Bihira lang po ito matagpuan people at bihira lang kahit saan mo hagilapin ito. Kahit halughigin mo ang karagatan, sa tabing dagat lang po ito matatagpuan people. Kahit halughugin mo, hindi mo matagpuan yan pagka hindi oras na magpakita sa'yo. Ito po ay bato.
Sa thousand years na or hundred years bago ito magpapakita sa tao, at bihira lang din ito magpakita. Kung ikaw ay karapat-dapat na makatagpo ng ganito people, i-, uh, ibibigay talaga sa'yo. Ako naman ay hindi pa nakatagpo nito. Ang aking asawa ang nakatagpo ng ganito. Siya kasi yung hunting, mutya hunter. No, sa kanya lagi nagpapakita ang mutya. No? Tingnan mong maigi. Ah, diba?
Isa.
At ito rin po ang isa, oh. Ay, sa kanya kasi tatlo. Ay, ito ang mutya ng alimango. Nakita ka na ba nito, people? Mutya ng alimango. Alimango yan eh. Ito, maganda rin tong isa. Kasi parang, parang siyang ano, yung, alim, ano, yung hipon.
Matagal na dito kasi yan. Eh,
Ito, ito mas mahaba. Oh. Ito naman, oh. Maiksi lang. Itong malaki.
ay, una na. Yan ang una ko.
Ha?
Yan yung una-una, malaki na yan.
Oo, oh, itong malaki.